Tayo nang bumisita sa world-famous na probinsya ng Palawan at kilalanin natin ang ilang mga M S M Es na patuloy na nagbibigay pride sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang mga dekalidad na produkto. Ang Palawan ay kilalang kilala sa buong mundo. Marami na rin itong nakamit na pagkilala, lalo na pagdating sa turismo. Ngunit bukod sa pagiging isa sa pinakamagandang isla sa buong mundo, mula rito ay may mga kababayan tayong agripreneur na may kanya-kanyang ambag sa pagiging kilala ng Palawan. Tayo na tuklasin ang iba't ibang mga produkto ng Palawan sa kasalukuyan. Kung pasalubong ang hanap nyo, isa sa mga sikat na pasalubong dito ay hatid sa atin ng V J B Food Products na halos matatagpuan sa buong isla ng Palawan.
Nagsimula talaga kami sa pagre-repack ng mga pamenta. Nung panahong naglalako po ako ng mga pamenta dito sa Puerto Princesa, naisipan ko pong dalhin ang mga produkto sa mga island and mainland municipalities dito sa Palawan. Sa pagpaprocess po ng cashew, simula po kami sa fried cashew, sinundan po ng roasted, at yun po, nag-isip po kami ng ibang mga flavors na pwedeng pumatok sa mga kabataan.
Malaki ang naitulong ng D T I sa V J B Food Products.
Ako po ay sobrang nagpapasalamat, lalong-lalo na po sa D T I dahil sila po ang tumutulong sa amin sa tulad ng sa mga labeling, barcodes, nutritional pack, training, seminars, promotions, at marami pa pong iba.
Isa pang pasalubong item dito sa Palawan ay ang mga arts and crafts souvenirs. Para dito, binisita naman namin ang Asiano Arts and Crafts.
Nagbibenta kami ng mga batik from Indonesia, mga beads from Thailand, and then iba't ibang mga materials pa na galing sa mga neighboring countries natin sa Asia. Kaya siya pinangalanan na Asiano, Asiano Arts and Crafts. nineteen ninety-eight, back then, parang wala pa masyadong gumagawa kasi karamihan ng mga jewelry sa Puerto Princesa ay galing pa ng Divisoria, galing pa ng Quiapo. So, yung time na yon, nakakatuwa na parang gawa ka ng gawa, tapos may mga nakaka-appreciate na something from Palawan, locally made. So, doon din kami naengganyo. Year two thousand, nag-i-start ako mag-akyat ng mga bundok. Doon ko na-discover, may nakilala akong si Nay Lamian na taga Quezon, Palawan. Siya ay nagdala sa akin sa bundok ng Quezon. Doon ko rin na-discover na ang dami palang produkto ng Puerto Princesa, ng Palawan, na hindi mo na kailangan ma- mag-angkat galing pa sa ibang bansa. Mas pulido, simula kami sa basket, and then nagsimula kami sa mga wood carvings, hanggang nawala na itong mga produkto na galing sa ibang bansa at naging produkto na lang ng Palawan ang mga paninda namin.
Naging paraan din ang D T I para mas makilala pa ang kanilang mga produkto.
Number one, ang D T I, no? Lagi yan talaga nagpupush sa amin na ito, ganito, nagga-guide sa amin na may exhibit tayo, hindi lang sa pag-guide, kundi sa financial din. Nandyan din sila para mag-assist na nagtatanong kung anong kulang sa'yo at they try their best na kung kaya ay ibibigay nila. Laging tangkilikin ang sariling atin kasi, um, yun ang number one eh. Parang you're not just helping yung kaibigan mo o, uh, kakilala mo, kundi pati buong Palawan, let's say. Kasi yan may proseso. May nag-supply ng kawayan, may nag-supply ng ganito. Bago yan naging isang finished product is maraming pinagdaanan, marami kang natulungan na tao. So, yun ang importante.
Kung magkakaroon naman kayo ng pagkakataong bumisita dito sa Palawan, mahalagang masubukan nyo ang unti-unti nang nakikilalang homebrews ng Palaweño Brewery.
Actually, we started sa isang home brewer's kit. So, si, yung partner ko po, si Aya Javier, uh, galing po siya sa San Diego. Nung nakatry siya ng craft beer, sabi niya, dadalhin niya to sa Pilipinas, yung idea. So, she came home in twenty twelve sa Pilipinas. She brought a home brewer's kit and that's how Palaweño Brewery started. So, nag-umpisa po kami sa maliit na kitchen namin. Kalde-kaldero, ganun po yung start <laughs> talaga namin. And then, until, you know, that, that was twenty twelve, we grew it now to a two-barrel system brew house. Dito kasi, we are duhat country, we are mango country dito sa Palawan. So whenever that's available, we make it into beer. So we, we uh, support the tribe people here. So we believe in circular economies. We source it from organic farms around Palawan. We want to bring, you know, these products outside of Palawan or outside of the Philippines para maging proud naman po ang Pilipino, lahat tayo, na meron tayong produktong gawang Pilipinas na, you know, we can be proud of. So actually ngayon, um, beers natin are in the U S. I'd like to take this opportunity to thank the Department of Trade and Industry. They've been there for us ever since, from start actually hanggang ngayon. Nandyan sila to assist us and everything. Basta maraming salamat talaga. So, uh, what we really want is really to bring pride to Palawan and to the Philippines. So it's, uh, available online. We have our Facebook page. I hope you could check us out doon po sa mga social media sites po namin.
Bukod sa mga nagagandahang mga tanawin at beach dito sa Palawan, ay may mga dapat din kayong masubukan ng mga produkto mula sa ating mga agripreneurs dito.